Kahulugan ng kangaroo sa panaginip. Ang mga kangaroo ay may maraming kahulugan sa mundo ng panaginip. Ang hayop na ito ay maaaring sumagisag sa iyong personalidad, mga bagay na gusto mong gawin, mga oportunidad sa trabaho at marami pang iba. Ang ganitong uri ng panaginip ay hindi karaniwan, ngunit ito ay nagpapakita sa iyo ng isang bagay na mahalaga. Narito ang higit pang mga panaginip tungkol sa mga kangaroo sa iba't ibang konteksto. Ang kangaroo ay isang marsupial na katutubo sa Australia. Kilala sila sa kanilang makapangyarihang mga paa sa hulihan na ginagamit nila sa paglukso-lukso at sa kanilang mga lagayan na ginagamit nila sa pagkarga ng kanilang mga anak. Ang mga kangaroo ay herbivore at pangunahing kumakain ng mga damo, dahon at iba pang mga halaman. Kilala rin sila sa kanilang kakaibang pag-uugali sa lipunan tulad ng mga laban sa boxing sa pagitan ng mga lalaki upang maitatag ang pangingibabaw at sa kakayahang tumalon ng hanggang tatlong beses ang haba ng kanilang katawan sa isang paglukso. Sa kabilang banda, ang hayop na ito ay maaari din magkaroon ng ilang kahulugan na may kaugnayan sa oras, stress at kalungkutan. Karamihan sa mga panaginip tungkol sa mga hayop ay malapit na nauugnay sa katangian ng mga hayop na ito. Kailangan mong bigyan pansin ng mga detalye sa iyong mga panaginip dahil ang mga hayop na ito ay malapit na nauugnay sa iba't ibang aspeto ng buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sanggol na kangaroo. Ang mga baby kangaroo sa mga panaginip ay sumisimbolo kung paano mo nakikita ang iyong sarili. Minsan pakiramdam mo ay walang magawa at hindi ito nagpaparamdam sa iyo ng perpekto. Nagdudulot ito ng mababang pagpapahalaga sa sarili. Makakatulong kung meron kang taong nakakaunawa at nagmamalasakit sa iyo sa pinakamahusay na paraan. Sumali sa mabubuting tao sa buong buhay mo, mga taong gustong tumulong sa iyo ngayon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na kangaroo. Ang isang itim na kangaroo ay sumisimbolo sa personalidad ng nananaginip. Ipinapakita nito na ikaw ay nasa masamang kalagayan. Maaaring makakalimutan mo ang ibang tao o maging makasarili. Ang ugali na ito ay hindi masyadong tama para sa iyo, kaya makakatulong kung sinusubukan mo mag-isip ng higit pa tungkol sa ibang tao at baguhin ang iyong personalidad. Makikita mo kung paano magsisimulang dumaloy ang mga bagong bagay sa mas mabuting paraan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kangaroo sa bahay. Ang nakakita ng isang kangaroo sa iyong bahay sa isang panaginip ay kumakatawan sa mga katangiang ito sa iyong buhay. Ipinapahiwatig din ito na hindi ka komportable sa iyong pribadong buhay. Isaalang-alang kung mayroong anumang mga sitwasyon o tao sa iyong buhay na lumalabag sa iyong mga hangganan. Kapag ang isang kangaroo ay nasa iyong bahay, gusto mo ang pakikipagsapalaran at kailangan mo ito dahil ito ay nagpapasaya sa iyo. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na kailangan mo agad na gumawa ng mahahalagang desisyon at dapat kang magkaroon ng determinasyon na gawin ang tama. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maliit na kangaroo. Ang isang maliit na kangaroo sa isang panaginip ay nagpapakita na hindi ka nasisiyahan sa iyong ginagawa. Hindi ka naniniwala na tama o hindi ang mga ginagawa mo. Hindi ka sigurado sa ginagawa mo. Para dyan, dapat mong matutunan tanggapin ang iyong sarili bilang ikaw, kasama ang iyong mga kalakasan at kahinaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa higanteng kangaroo. Kung nanaginip ka tungkol sa mga higanteng kangaroo, nagpapakita ito ng mga emosyon. Madalas kang kumilos dahil lang sa nararamdaman mo at hindi ka nag-iisip bago ka kumilos. Makakatulong kung sinubukan mong mag-isip ng maayos tungkol sa maraming sitwasyon. Kailangan mong malaman ng higit pa tungkol sa isang bagay kaysa sa pagkilos lamang na may damdamin. Inaanyayahan ka ng panaginip na ito na pag-isipan ng kaso bago gumawa ng mga pagkakamali na pinagsisisihan mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinabol ng mga kangaroo. Kung hinahabol ka ng isang kangaroo sa isang panaginip, sumisimbolo ito ng hindi paniniwala. Pakiramdam mo ay hindi ka sinusuportahan ng mga tao sa paligid mo gaya ng nararapat. Akala mo hindi sila naniniwala sa kakayahan mo. Ang pinakamagandang bagay na kailangan mong gawin ay magsikap, magtrabaho na may higit na optimismo. Kung ang ibang tao ay hindi nagtitiwala sa iyo o hindi ka sinusuportahan, palaging may isang taong naroroon sa iyong buhay sa lahat ng oras. Kailangan mong magpatuloy at gawin ang gusto mong maging masaya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sugatang kangaroo. Ang isang sugatan na kangaroo ay sumisimbolo na hindi maganda ang pakiramdam mo sa iyong sarili. May isang bagay na bumabagabag sa iyo at gusto mong baguhin ito sa maraming paraan. Hindi ka nasisiyahan sa iyong sarili at hindi ito magandang bagay. Ang pinakamagandang gawin mo ay suriin kung ano ang hindi mo gusto. Makakatulong ito kung gumawa ka ng mga pagbabago upang makakuha ng kaligayahan at kalmado. Kahulugan ng panaginip tungkol sa atakihin ng isang kangaroo.
Kapag ang isang kangaroo ay umaatake sa iyo sa isang panaginip, ito ay may posibilidad na magkaroon ng isang kahilahilakbot na kahulugan. Hindi ginagawa ng isang taong nangangako na susuportahan ka at naghahanap ng mga paraan para saktan ka. Ito rin ay nagpapahiwatig ng pagkakanulo ng isang taong mahal mo at ito ay magiging masakit. Kaya mangyari, bigyan pansin kung sino ang mapagkakatiwalaan mo kung ang mga taong iyon ay tunay na tapat sa iyo. Ang panaginip na inaatake ng isang kangaroo ay nagpapahiwatig din na ang iyong kaaway ay nagplaplano ng isang bagay na saktan ka. Ang kailangan mo lang gawin ay lumayo sa taong ito o lutasin ang isang bagay na kakilakilabot. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na kangaroo. Ang panaginip ng isang patay na kangaroo ay sumisimbolo sa mga damdamin ng pagkawala o kalungkutan na may kaugnayan sa pagkakakilanlan o pakiramdam ng sarili. Ang patay na kangaroo ay kumakatawan sa isang pangangailangan na iwanan ang mga lumang gawi o paraan ng pag-iisip na hindi na nagsisilbi sa iyo. Kung nanaginip ka ng isang patay na kangaroo, nangangahulugan ito na matinding sakit. Hindi magiging madali ang mga bagay ngayon. Dapat kang maging isang maimpluwensyang tao upang makamit ang kaligayahan at katatagan sa buhay. Kailangan mong malampasan ang problema ng isang masamang sitwasyon na iyong kinakaharap.